Good day mga boss, meron tayong gawa ngayon, N MAX V two. Nalagyan natin siya ng dual contact horn, loud and stock horn. Then yung loud horn niya nakasabay ang kanyang passing light sa M D L niyang Senlo. Yan mga boss, oh. Yan ang resulta natin mga boss.
Tapos yung M D L.
Shoutout sa pamangkin kong kasama kong gumagawa.
Senlo.
Yan, Hans Manalo.
Hi, hi yan, hi.
Yan. Siya ang model natin mga boss.
Sige. Yun.
Bali mga boss, madami pa yan kasi hindi pa naka-organize yan.
M D L. Low.
Nakasalpak na siya mga boss, kaya lang hindi pa masyado nakatutok.
Hi. Hi.
Ayan mga boss.
Tapos yung kusina.
Bali pala white low, then combo light yung high. Tapos may isa pang combo light para sa loud horn. Ayan. Ayan mga boss, ang resulta ng ating gawa. Naka-tube. Tapos naka-cable tayo, nakahinang tayo mga boss. Bali, i-organize na lang natin yan mamaya para malinis yan. Naka-cable tayo ng baba. Ayan, nakabalot mabuti. At yan nga mga boss, at naglagay tayo ng fuse dyan, ayan, sa may battery. At kung nagustuhan mo ating video mga boss, like and share, subscribe sa ating YouTube channel, then like sa aking Facebook page, Boss Ken Vlog. And ingat kayo palagi mga boss.